Pag hindi kayo nagpunta, di pare-parehong di.
Ayan, wala pa rin tricycle.
Sumante, syempre kung kukumbiday naman tayo, ba't naman hindi tayo pupunta?
Mangungupit muna akong candy. Ayan, kuha tayong candy.
Tumatawag tayo na yung bumili.
Mapautang candy! <laughs>
Oo nga, Jeff, ito, nagugutom na ako, di pa pala ako kumakain.
O, yan, sige,
Hindi yan, ito, chocolate.
Ang chocolate!
Ito sa baba, ilagay mo yung camera mo dito sa baba. Yan.
Ayan, ayan, mangungupit tayo. Kitang-kita. Ayan, ebidensya, nangungupit.
Yung piso, ah.
<laughs> Masarap to, oh. Yun, worms, worms, Charla. Ayan.
Dapat walang hikaw yan.
Ay, tit. <laughs> Ayan, magbabasag pa.
Dapat walang hikaw to. Parang bakla.
Magbabasag pa ako. Ang sarap.
Bakla ka ba?
Ang sarap, sarap. <laughs>
Ano ka ba? Hoy, patay mo na yung video mo.
Ba't ba? Gusto ko ganito, ma. Hi, kay, kumaway-kaway ka naman sa mga fans mo.
Dito tayo, 4:30 na ah.
Hindi ka ba nga sumisikat eh, masungit ka na.
Oh!
<laughs>
Ang oras na kayo.
Si Rain Rain.
Kanina pa yan eh.
Ang ganda na nakuha niya, may takatawa.
Ano?
Wala pa rin tricycle, anak ng tokwa.
Diyos ko, kung mag-antay kang tricycle.
Sagan-sagan ng tricycle dito sa Taytay.
Ano, ano?
Yung cola. <laughs> Habang kumakain eh, no?
Habang kumakain, nagbibideo. Hindi naman ata adik ako, di ba?
Hindi masyado.
Hindi naman masyadong adik.
<clears throat>
Asya, kanina pa ako nagbababay. <laughs>
Ayan, ayan. <laughs>